Mas sulit nga bang bumili ng isang hybrid na kotse? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at sagutin ko lang itong question na to, no, kung sulit nga ba talagang bumili ng isang hybrid. Ako personally, excited ako sa isang hybrid, ano, at may mga na-try na ako mga hybrid na kotse and uh, may mga na-amaze ako, meron namang medyo hindi gaano, no. Pero yun nga, ang question is kung sulit nga ba talaga na bumili ng isang hybrid. Well, if you stay here in Metro Manila na affected ka ng number coding, o I, I think even on Baguio may number coding na rin, ano. Hindi ko lang alam kung ex- exempted doon ang hybrid sa coding nila. Pero dito sa Metro Manila, eh, exempted, no? So pwede kang tumakbo, tumakbo from Monday to Friday na wala kang problema sa coding. So sabihin na natin kung hindi ka, ayaw mo talagang mag-public transport, okay? Hindi mo kailangan bumili ng dalawang kotse. At kung nagre-rent ka ng parking, hindi mo kailangan mag-rent ng dalawang parking space. Kumbaga, kung hybrid yung sasakyan mo, isa lang ang kailangan mo, isang kotse lang at isang parking space lang. So, ang laki ng masisave mo na, no? So, sabihin na natin kung twenty thousand per month plus five thousand per month na parking, di parang ano ka na niyan, no? Naka twenty, nakasave ka ng twenty-five thousand per month. Pero yun nga, what if hindi ka naman affected ng coding? Okay, or nakatira ka outside Metro Manila, or yung work mo is hybrid. May time na pwede kang mag-work sa bahay at itataon mo yung work mo sa bahay dun sa coding mo. So sabihin na natin hindi ka gaanong affected. Ang tanong dyan ay sulit nga ba? Kung halimbawa hindi ka affected. Well, kung titignan natin na price difference ng hybrid versus non-hybrid, kung titignan nyo, almost mga two hundred to three hundred thousand ang difference palagi niyan sa mga kotse, no? So, makakasave ka ng two hundred to three hundred thousand kung hindi hybrid yung kukunin mo. Uh, kung i-convert natin yan sa monthly, possible mga three to five thousand. O sabihin na natin, sige, five thousand pesos monthly yung masisave mo kung hindi hybrid yung bibilin mo. Okay, so five thousand ano. Now, in terms of fuel consumption, there's no doubt, mas matipid talaga ang isang hybrid. So sabihin na natin, ang average na takbo niya is twenty kilometers per liter. So, sab-, so ganun na, twenty kilometers per liter. Kung non-hybrid, pwede natin sabihin ten kilometers per liter. So, in terms of fuel consumption, nakatakbo ka na ng twenty kilometers sa hybrid na isang litro lang ang kailangan mo. At sa non-hybrid, eh, tumakbo ka na ng ten kilometers o tumatakbo ka lang ng ten kilometers sa isang litro. Now, ito, sa scenario, sample.
Yung bahay mo, from bahay to office o bahay to hatid sa school is around twenty kilometers balikan. So, ang average na takbo mo sa isang araw ay twenty kilometers. Then, pumapasok ka ng twenty days sa loob ng isang buwan. So, di ba nabanggit ko kanina, ang masisave mo kung non-hybrid is two thousand, ah, five thousand pesos. Okay. So, sabihin natin, ito yung scenario, no? Tumatakbo ka ng twenty kilometers per day sa loob ng twenty days sa loob ng isang buwan. Okay. So, sabihin na natin isang daan na yung gas, ah. Nagmahal na yung gas, isang daan na ang presyo ng gas per liter. So, ibig sabihin, kung balikan mo sa office, kung hybrid yung sasakyan mo, ang gastos mo lang ay isang daan para sa gasolina. So, one hundred pesos. Kung imo-multiply natin yan sa twenty days, mga two thousand pesos lang yan. Okay, so two thousand pesos. Now, kung non-hybrid yung sasakyan mo, okay, non-hybrid ah, so kailangan mong gumastos ng two hundred pesos para sa twenty kilometers na balikan. Kasi sampung, ah, yung papunta mo doon isang litro at yung pabalik mo isang litro. So, ah, so ang, ang, ang ano nun is around four thousand pesos. So two thousand pesos versus four thousand pesos. Now, sulit nga ba? Eh ang problema sa hybrid, okay, sa hybrid, magdadagdag ka pa ng limang libo. So ngayon, ang cost mo sa hybrid is around seven thousand pesos. Di ba? Samantalang sa non-hybrid, four thousand pesos. So ibig sabihin, mas makakasave ka kung hindi hybrid yung bibilin mo. So, yun yung pinakasimpleng ano dyan mga paps, no? Para sa akin ha, kung hindi ka naman affected ng coding, mas sulit ang hindi hybrid. Kasi makakasave ka pa ng almost three thousand, three to four thousand pesos dahil nga mas mababa yung monthly mo, eh yung fuel consumption mo hindi naman ganun kataas. Okay? So yun, yun yung parang medyo downfall, no, ng hybrid. Ang issue dyan ito ah, resale value. Yan, yan. May mga, yung iba nga eh, bibili pa lang ng kotse, resale value kagad yung chine-check, no, kung magkano. Para sa akin ah, kung akong bibili, mas mababa ang resale value ng isang hybrid. Bakit? Kasi ang battery pack niyan, hindi mo naman magagaranteed na tatagal talaga siya ng sampung taon. Paano kung yung kotse binili mo ay limang taon na? There's a big possibility na anytime soon, magpapalit ka ng battery pack niyan. Ang question, magkano yung battery pack? Hindi ko alam. Possible niyan, hundred fifty to two hundred to three hundred thousand pesos. At Siyempre, pag hindi mo pinalitan yun, magloloko yung takbo ng sasakyan mo. Okay? Kasi eh, actually, isa, isa yan sa mga question ko nga before eh. Pag nasira ba yung battery, tatakbo ba ng matino yung sasakyan? Well, hindi ko alam. Hindi ko, wala, wala pa akong nakita, wala pang sumagot sa akin eh. Kumbaga, yun, yun, yun din yung gusto kong ano, pag nasira ba yung motor, nasira ba yung uh, battery, tatakbo ba ng maayos, hindi ba magche-check engine yan? Kasi yun yung problema sa hybrid. Dahil nga dalawang technology, mas maraming component na kailangan, mas maraming sensor, so there's a possibility mas maraming room for error. Unlike no ordinary na talaga nandaka-focus lang talaga siya sa fuel. Wala siyang battery na kailangan i-maintain or motor na kailangan ayusin kung sakali mang masira. So yun. So kung sulit, sulit siya kung affected kayo ng coding. Okay? Sulit na sulit. Kasi isang kotse lang ang kailangan mo. Pero kung affected ka ng coding, okay, at kaya mo namang mag-commute once in a while, or hindi ka naman masyadong affected ng coding, well, I would say na I will go for the traditional, yung hindi hybrid. Kasi nga, mas malaki yung masisave mo dun sa pagkakaroon ng kotse. <laughs> So, yun mga paps, no? Siguro, uh, mas nalinawan na kayo, no, kung ano nga ba talaga yung mas maganda. Pero, uh, kung, kung practicality wise, I will not go for hybrid. Okay? Pero, kung gusto ko talaga na, yun nga, isang kotse lang, isang parking space lang ang kailangan ko, isang kotse lang yung mini-maintain ko, well, maganda naman talaga yung hybrid. So, yun mga paps, no, sana uh, mas uh, nalinawan ko kayo kung ano yung mas sulit. Salamat pala doon sa nag-comment. At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button dyan sa baba, at sa Facebook, click ko lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click ko lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. At kung may comment kayo dito, kung sa tingin ninyo mali, mali yung sinasabi ko, eh comment down below na lang. At kung may additional pa kayong information, i-comment nyo yan. At para kung may mga question pa kayo, eh try nating sagutin yan, ano, para at least mas marami pa tayong information na mababasa o mapapanood na related sa kotse, ano. Kasi bottom line naman dito eh sa uh, ako ah, personally binibigay ko sa inyo is yung parang practical approach sa pagkakaroon ng kotse. Kung mapapansin niyo, yun yung yun yung way ko, no? Hindi hindi yun to spend you more. Gusto ko yung ma mai-enjoy niyo yung pagkokotse na hindi kayo gagastos ng malaki. So yun mga paps, do, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like naman.